Magandang araw po sa inyo mga Kapinoy, si Sir Obet po ito, physical therapist na meron ng twenty-two years na experience na pwedeng maitulong ko sa inyo pag may karamdaman kayo sa inyong musculoskeletal system sa larangan po ng physical rehabilitation. Kailangan din po natin minsan ng mga instant. Di po ba pag nagugutom tayo, naghahanap tayo ng instant mami o kaya instant pansit canton para maibsan yung pagkagutom natin. Pag may pananakit din tayo sa katawan, kunyari low back pain, yan, nangingimay dito sa may puwet, minsan may nagre-radiate na pain dito sa hita, pababa sa legs, saka sa paa. Di nyo alam ang gagawin nyo. So, ito po ay makakatulong sa inyo yung mga instant pain relief sa low back pain na malaki po maitutulong sa inyo, lalo na sa mga uh, trabahante natin na laging nakatayo, laging nakaupo, mga kargador, nagbubuhat lagi. Ito po mga teknik na ituturo ko sa inyo na mga instant pain relief sa low back pain. Disclaimer ko lang po mga Kapinoy, kailangan nyo ring magpatingin sa inyong mga doktor kung may matagal na kayong nararamdaman na kakaiba sa likod nyo. Kunyari, may nagra-radiate na pala sa paa nyo na matagal na, maganda po matingnan kayo ng mga doktor nyo muna bago nyo gawin tong mga ehersisyo o mga teknik na to para safe po kayo. Okay po? Yan po mga Kapinoy, kunyari ang masakit nyo yung kanang bahagi ng inyong low back, ang gawin nyo, dumapa lang po kayo sa kama. Kunyari, kakarating nyo lang ng trabaho at masakit yung likod nyo dahil sa kakatayo maghapon o kakaupo maghapon. Yun, nakakairita po yung mga ganyan. So, dapa kayo ng ganito. Pag ang masakit yung kanang bahagi, ang gagawin nyo po, itataas nyo yung hita nyo na nakaganon doon sa bandang masakit. Yan. Tapos, ipupush up nyo yung katawan nyo ng kanan, kanang part din. Yan, pupush up nyo ng ganon. Tapos, abuti, abutin nyo yung gilid ng hita nyo nung kabilang kamay. Yan, parang iikot kayo ng ganon. Kung hindi nyo maabot, kahit dito lang sa may baba ng kama. Yan. So, ako po, naabot ko siya. So, ganyan. Tapos, ipi-free ko na tong ipi-free ko na tong kamay na to kasi naka, naka ano naman, nakatukod naman yung balikat ko na ngayon sa kama. So, naka-free na to. Ihahawak ko dito sa tagiliran kung saan may masakit.
Tapos magpapatihulog lang po ako ng pataas na ganon. Yan, parang may aid po ng gravity yan. Yan, parang stretch mo na yung likod mo ng ganon. Yan. Pwede nyo ibaba yung ulo sa kama. Magbilang kayo ng fifteen to thirty seconds. Ngayon, mararamdaman nyo, ma-instant pain relief po yan. Ang sarap po niyan. Tapos, gawin nyo rin po sa kabila. Kunyari, masakit naman yung kaliwa. Ito naman masakit, yung likod. So, nakadapa kayo ng ganon. Itaas nyo tong paa na to kung saan may masakit. Tapos, i-push up nyo yung katawan nyo ng kaliwa, ng kaliwang braso nyo. Nakadiretso yung siko. Tapos, yung isang kamay, abutin nyo yung hita dito sa tagiliran ng kaliwa. Tapos, since nakatukod na yung balikat dito sa kama, naka-free na yung isang kamay. So, ihawak nyo na ngayon sa tagiliran nyo. Tapos, magpapatihulog na kayo na parang nakatwist pataas na ganon. Yan, minsan may lalagatok pa po dyan. Ang sarap niyan. Yan, fifteen to thirty seconds mga Kapinoy. At may mararamdaman kayong instant pain relief sa low back nyo. Okay po ba? Ayos. Yan mga Kapinoy, ang sunod naman natin na gagawin ay kung may masakit kayo dito sa bandang likod na to, sa magkabilang bahagi ng likod na low back. Ang gagawin nyo, pa, pwede nyo gawin tong lumbar decompression technique. Um, uh, dito po kayo sa may gilid ng kama. Yan, dapat po may unan dito sa gilid para maprotektahan din yung tiyan nyo. Yan, gagawin nyo. Kalahati ng katawan nyo nasa baba. Yan. Yan. Pwede nyo hawakan yung sahig ng kamay nyo. Tapos, uh, ang goal nyo dito, yung siko nyo yung parang uh, ilalapat nyo doon sa sahig. So, dahan-dahan kayong bababa. Yan. Masarap po ito, mga Kapinoy. Yan. Pag naramdaman nyo na na hinahatak na ng gravity yung, yung likod nyo, yan, may instant pain relief po yan. Pwede nyo rin igapang yung kamay nyo o daliri pa, papunta dun sa dulo. Yan, para po lalong mabanat yung likod nyo. Bawal po to sa mga may high blood o kaya pagbusog po kayo, huwag nyong gagawin to kasi baka maduwal kayo. Isa pang pang-alternate nyo dun sa lumbar decompression na nakababa galing sa kama, yung kalahating uh, katawan nyo nakababa, saka yung paa nakataas sa kama. Kung hindi nyo kaya yon, pwede nyo gawin to. So meron po kayong solid na upuan sa harap nyo. Ang distansya nyo sa upuan, siguro sabihin natin mga ten inches, sometimes twelve inches kung matangkad kayo.
Tapos hawakan nyo yung solid chair. Yan, dapat po matibay yung silya nyo. Bakal po itong sa akin. Um, tapos po, um, magli-lean forward kayo habang nakalock yung mga siko nyo na nakaganyan. Tapos tutulungan nyo, itataas nyo yung sarili nyo, tutulungan kayo ng mga toes nyo. Ito, toes, yan. Yan, ganyan. Ito, tutulungan kayo ng toes. Yan. Tapos, i-relax nyo na yung balakang nyo. Yan, para mararamdaman nyo rin yung parang banat, yung lumbar decompression. Pag naninikip yung likod nyo, yan, nakakatulong din po ito. Yan, fifteen seconds lang po kasi medyo mahirap to. Pero mas masarap po yung nauna kong tinuro sa inyo, yung nakababa yung kalahating katawan nyo sa kama, ay sa baba ng kama, tapos yung paa nyo nasa taas. Mas masarap po yun. Kaso, pag busog kayo o kaya pag high blood kayo, huwag nyo gagawin yun. Okay? Ngayon naman po mga Kapinoy, kunyari may nararamdaman kayong parang masakit dito sa bandang likod na to, sabihin natin yung kanan. Tapos may nararamdaman kayong parang kuryente na bumababa o nangingimay o kaya tingling sensation pababa dito sa hita nyo, pwede nyo rin gawin tong exercise na to. Pero tanungin nyo muna yung doktor nyo kung pwede sa inyo to, okay? Ngayon, ang gagawin nyo, um, ibaluktot yung siko nyo na ninety degrees, ganyan. Tapos, nakadiretso yung mga daliri nyo na ganon. Tapos, ilalapat nyo lang sa pader. Yan. Ngayon, ang distansya nyo sa pader is mga twelve, between twelve to sixteen inches. Depende po sa height nyo. So, sa height ko, siguro mga mahigit lang na konti ng twelve inches. So, yung side ko na ito, ifa-flush ko lang dito. So, dapat walang nakaangat na part, na part ng katawan ko. So, nakadikit lang po yan sa pader. Yan, nakaganyan po ako. Tapos, ang masakit ko po itong kanan. So, yung kanan yung malayo dun sa pader. Ngayon, di naka-flush na tong kamay ko na to. So, it, gagamitin ko na tong isang kamay ko, ilalagay ko sa balakang. Tapos, dahan-dahan ko pong itutulak yung balakang ko papunta sa pader. Yan. Pag may naramdaman na po akong ginhawa, kunyari, uy, nawala yung nagre-radiate na pain o yung sakit na bumababa sa hita ko, i-hold nyo na mga fifteen to thirty seconds. Yan, tapos relax. Yan. Tapos tulak ulit. Tapos pag may naka-, naramdaman yung ginhawa, up, hold. fifteen to thirty seconds po yan hanggang tatlong beses. Okay? Yan, meron pa po tayong ibang mga teknik para mawala yung Uh, nagre-radiate na pain dyan. Pwede nyo idagdag sa mga home exercise nyo na mga pinapagawa sa inyo ng inyong physical therapist dyan sa Pinas. Ngayon mga Kapinoy, meron po, meron din po tayong instant relief para sa may mga sciatica o yung mga masakit na galing sa likod tapos bumababa po siya sa puwet hanggang sa likod ng hita, hanggang minsan napupunta po siya dito sa leg saka sa paa. Pag may naramdaman kayong gano'n na parang kuryente, nangingimay, ayun, ito po ang magandang home, uh, home exercise sa inyo. Idadagdag nyo sa mga pinapagawa sa inyo ng mga physical therapist nyo sa Pinas. Ang gagawin nyo po una, uh, nakadiretso lang po yung dalawang uh, tuhod nyo. Kasi minsan tight na tight yung hip nyo. Mahirap pong i-D four agad na ganon. So ang gawin nyo, umpisa muna kayo dito sa dulo. Yan, igagapang nyo po unti-unti yung paa nyo para dumikwatro kayo. Pwede nyo tulungan ng kamay nyo na dahan-dahan itataas hanggang sa taas ng, ng tuhod, ng kabilang tuhod. Ngayon, pag nakaganyan na, pwede nyo nang ibaluktot itong nakadiretsong tuhod nyo. Ibabaluktot nyo dahan-dahan. Yan, pag naramdaman nyo na na parang may banat na po dito sa bandang puwet, saka sa hita, um, ang gawin nyo, hawakan nyo na po yung dulo ng isang kamay para ma-stabilize siya. Tapos, unti-unti nyo pong actively ibababa nyo ganon, yung hita nyo, yung naka-D four, yung nasa ibabaw. Huwag nyo munang tutulungan ng kamay nyo para hindi mabanat ng todo kasi baka sumakit. Ngayon, active means, ang ibig sabihin ng active stretching, uh, kayo lang ang gagawa na walang kasamang kamay na tumutulak. Okay, ganyan. Active stretching. Ngayon, pag may naramdaman ng banat dito sa bandang puwet, igagapang nyo na yung isang paa papunta sa inyo. Tapos, hawakan ulit yung tuhod. Tapos, magli-lean forward kayo hanggang kaya nyo. Yan, ngayon, mararamdaman nyo yung nawawala na yung parang gumagapang na sakit. Tapos, masarap po yan dito sa puwet. Yan, yan po ang maganda po itong mga exercise na to. Bawal lang po to sa may mga, mga hip problem. Kunyari, ma-, nadidislocate yung hip nyo, huwag nyo gagawin to. O kaya konsulta muna sa mga doktor nyo o kaya, o kaya physical therapist. I-hold nyo po ito ng mga fifteen to thirty seconds. Tapos, tatlong beses lang po. Ngayon, ito na po, ganito po siya sa side view. Okay?
Uh, para makita nyo sa side view, baguhin natin yung anggulo ng camera. So yan, nakadiretso. Nakadiretso yung dalawang tuhod saka paa. Tapos, itaas nyo yung paa na masakit dito sa kabila para i-D four nyo siya. Yan, dahan-dahanin nyo lang, igagapang nyo hanggang maabot yung taas ng tuhod sa kabila. Tulungan nyo ng kamay nyo. Tapos, yan, pag naka-D four na, dahan-dahan nyo nang dadalhin yung o i-slide yung kabilang paa nyo papunta sa inyo. Tapos, i-active stretching nyo muna, ibaba nyo, ganyan. Yan, pag naramdaman nyo, uy, may banat na, bilang na kayo hanggang fifteen seconds to thirty seconds. Tapos, kunyari, after one rep, uy, mukhang gusto ko pa ng mas mas-stretch pa. So, ang gagawin nyo, i-slide ulit yung paa papunta sa inyo. Tapos, itutulak nyo na to pababa, magli-lean forward kayo ng ganyan para ma-stretch lalo yung piriformis muscle nyo. I-google nyo na lang po yung piriformis muscle na nakatakip po yan sa sciatic nerve. Pag nabanat po yan, magiginhawa po yung pakiramdam nyo kasi aangat po siya at marirelease nyo yung sciatic nerve at marirelieve yung sciatica. Instant relief po yan mga Kapinoy. Okay? Ngayon mga Kapinoy, meron din po tayong isa pang technique na instant, uh, instant relief sa back pain o pananakit ng likod. Uh, dadapa po kayo sa kama nyo, ganyan po. Tapos ibabaluktot nyo yung tuhod nyo na gano'n, yung dalawang tuhod, ninety degrees po ang, ang angle niyan. Tapos relax lang kayo, pwede kayong dumapa lang ng ganito, yan, nakaganyan. Tapos iikot-ikot nyo lang yung ano nyo, yung hips nyo, kasama ang low back, gaganyan-ganyan nyo lang, dahan-dahan lang po para mabanat po siya, saka para rin sa range of motion. So kunyari, nakaramdam kayo ng ginhawa pag ikot nyo papunta dito, pwede nyo i-stretch ng kaunti. So stretch nyo kunyari mga fifteen seconds. Oh yan, sarap. Yan, fifteen seconds. Yan, tinatawag po yan na active stretching kasi hindi nyo tinutulungan ng kamay nyo. Ngayon, pagpunta nyo dito sa kabila, medyo naginhawahan kayo, kakaganon-ganon nyo. Kunyari sa kanan, pagpunta dyan, uy, masarap to ah. Yan, active stretch nyo dyan sa kabila. Yan, fifteen seconds. Yan, makakaramdam din po kayo ng instant uh, pain relief. Okay?
Pwede nyo pong gawin yan ng um, tatlong, tatlong beses nyo stretch. Pero kung yung pag-ikot-ikot nyo po, pwede nyo gawin na mga hanggang two minutes. Okay? Ang sunod naman po natin mga Kapinoy ay yung napakasimple lang po itong uh, technique na to para makatulong sa low back pain nyo. So pwede nyo gawin to araw-araw. Pagising nyo sa umaga, yan, higa kayo ng ganito, nakabaluktot yung hips sa knees nyo, naka-flat yung feet sa kama o papag. Ang gawin nyo, isasak in nyo yung pusod nyo pababa. So pag ganon, inhale muna. Then pag suck in nyo, magbilang kayo. one, two, three, four, five. Relax. Inhale and then suck in. one, two, three, four, five. Dapat po nagbibilang kayo para hindi tumaas presyon nyo. Yan. Inhale. Tapos suck in. one, two, three, four, five. Okay. Uh, kung, kung duda kayo sa ginagawa nyo, kung tama o mali, ilagay nyo isang kamay nyo sa likod nyo. Yan, para maramdaman nyo kung yan, talaga bang naiipit siya. Yan, one, two, three, four, five. Yan, maganda po to sa core din. Maganda yan. Gawin nyo po yan mga five to ten repetitions with five seconds hold. Ayos po ba? Okay. Salamat po sa oras nyo mga Kapinoy. Sa ulitin ulit.